Yes, update ko kayo sa ating mais dito sa tabing ilog. Ayan na po, oh. Ready for harvest na. Kaso lang, ang problema ay ang panahon ngayon. Umuulan na mga ngayon at sobrang lamig dito sa amin. Yan po. Yan na po yung ating mais dito sa ano, sa tabing ilog. Ayan o. Ready for harvest na. Ayan. Ang problema, gusto ba nating mag-harvest? Walang ano, walang init o kaya hindi sumisikat si Haring Araw kasi umuulan at sobrang lamig. Ewan ko kung bakit ngayon ganito ang panahon. Parang nasa Alaska ang ano, panahon dito sa amin ngayon. <laughs> Ewan ko kung lahat ay pare-parehas ng panahon dahil malamig, parang Disyembre o sobra pa sa Disyembre. Parang Paskong Pasko. Po, umuulan, umaambon. So, ganun po ang panahon dito sa amin ngayon. Ayan, napakaganda naman si Ilog Matalag. Kaya nandito tayo ngayon dahil kinukuha ko yung mga ano, may ewan ko kung bakit yung mga nagsusuga ng kalabaw ay laging <laughs> laging tinitira ang aking mga maisan. Ayan po, oh, ayan oh. Kaya kukunin ko na lang pakain natin sa ano, mga alaga nating manok. Kasi sayang din. Kaya natumba. So halos lahat na. Halos lahat ay pwede nang ma-harvest. Ready for harvest na po ang lahat. Yun nga, ang problema, walang init ngayon dito. Ibig sabihin, hindi lumalabas si Haring Araw. Ayos naman si ano, Ilog Matalag. Ayan oh, napakaganda. Nandyan. Kasalukuyan nga nandyan si Jilo na nag ano, nangingisda siya. Nagpapandaw na siya ng ano dun oh, lambat. Nandun siya si Jilo Boy. Si walang magawa. Eh, sabi ko, pasyalan natin yung mais ko sa ano, sa tabing ilog kako. Eh, ayan, dinala niya yung lambat at maglalambat daw siya. So ayan oh. Tignan niyo yung mga maisan sa amin ngayon. Po, kahit yung mga kalapit taniman ko ng mais, ready ready na rin sa ano, pag-harvest. So lang, tignan niyo yung panahon na makulimlim. Ayan oh. Ayan, parang gusto niya na ibuhos yung malakas na ulan at sinasabayan ng sobrang lamig. So ayan, kunin ko na lang yung mga ano, inano ng kalabaw kasi papakain natin sa mga alaga nating manok. At wala na rin pagkain yung mga alaga nating mga manok, pabo, saka bibi. Yan. Oh, malalaki pa naman oh. Yan.
Kaya siguro tinutumba ng mga ano, kasi may mga nagsusuga dyan pag tuwing tanghali. Ay medyo naiano nila yung tali ng mga kalabaw nila. Medyo ano, ibig sabihin malayo yung ano, distansya. Ayan oh, kaya naabot niya itong maisan ko. So tulad ng una kong mga videos dito, napakaganda naman lahat. Halos ang mga maisan dito sa amin. Ang problema nga, <laughs> medyo mababa yung presyo ng mga bumibili. Napakababa po yung ano, presyo nila. Ewan ko, sabi nila 15. May nagsasabi ng 14, good na yun. Ewan ko lang ano yung katotohanan. Pero malalaman natin yan pag ano, umpisa na yung mga dumadating na yung mga reaper dito. Yan. So ayan, medyo marami yung napulot natin ah. Ayan, halos isang sako. <clears throat> Okay lang yan. At buti na lang hindi rin ano, kinuha nung pinatuluyan sa pinakain sa kalabaw niya. Yan. Sakto, may pagkain na ng ano, mga alaga nating manok. At ayan, paparating na si Jilo Boy. Tignan natin kung may nakuha si Jilo Boy na tilapia sa paglalambat niya. Yan ang ating maisan sa tabing ilog. You know, napakagandang maligo, kaso lang malamig. Ayan si Jilo Boy. Marami daw siyang nakuha. Ewan ko kung totoo. Tatlo na nakuha niya kanina. Sabi niya, umalis pa yung isa, bali dalawa na. <laughs> Ano lang, dalawa na lang. Tignan ko nga. Wala, Jilo Boy, the farmer and the fisherman at technician na rin. <laughs> Ayan, oh. Ay, nakuha siya dalawa. Tag-isa namin. Ayos!